Yung kumakain ng halaman ko.
Ito yung ito yung uod na umuubos ng nag-iisa lang kaya siya.
Marami yan. Tingnan mo.
Hanapin mo sila.
Uubusin na naman ng mga uh, bulaklak at dahon.
Mga walang yayo. Ay, ito oh, naubos niya na oh. Ayun oh, naubos niya na oh.
Yung bulaklak ko eh, inubos na.
Oh. Ayun yung mga sitaw kaya hindi mamunga-munga dito sa ano eh. Ayan oh. Ano dapat pinagawa dito sa impaktong to? Di ba? Ayan oh, ubos niya na oh. Ay dapat sa'yo na ano, sinusunog. Sunugin ka mamaya. Ba? Bye.